Alam niyo, mga Lods, sobrang nakakatakot na ang ginagawa ng Kongreso ngayon. 'Di ba? Ng mga House of Representatives. Kasi, 'di ba? Tingnan mo nga yung ginagawa nila ngayon. Kinukulong nila yung mga against sa kanila. 'Di ba? Yung mga bumabatikos sa kanila, pinag-iinitan nila ngayon at talagang ginigisa nila ngayon. Instead na sagutin nila, 'di ba? Instead na sagutin nila lahat ng aligasyon, lahat, 'di ba? Lahat ng pagki-question ng mga taong bayan sa kanila. Ang ginagawa nila is dinadakip nila, pinapatahimik nila yung mga taong batikos ng batikos sa kanila. Mga Lods, sa totoo lang, ganun ba yun? 'Di ba? Nasaan na yung, 'di ba? Kumbaga, nasaan na yung freedom? Kasi sa totoo lang, ang ginagawa ngayon ng Kongreso, grabe. Sobra pa sa diktador. Talagang ang puntirya nila ay pag magsalita ka sa kanila, magsalita ka against sa kanila. Grabe, talagang papatahimikin ka nila. Gagawa sila, kumbaga, gagawin nila lahat para makulong ka, para mapatahimik ka, para ipakita lang sa mga tao na mali ka. Ganun ba yun? Ganun ba ang totoong public servant? Papatahimikin mo ang bumabatikos sa'yo? Instead na i-prove nyo sa mga tao na malinis kayo, instead na i-prove nyo sa mga tao na tama kayo, ang pinoprove nyo sa mga tao, alam nyo ano, yung mga taong nasa Kongreso ngayon, ang pinoprove nyo sa mga tao na kayo ang makapangyarihan, na hawak nyo ang kapangyarihan, na kaya nyong hawakan sa lieg lahat. Grabe, mga Lods. No, yung nangyari ngayon sa yung mga newscaster ng SMNI, no? Pinagdadakip, temporary na kinulong. Grabe. No, kumbaga, ang ginagawa nila is para na silang korte. <laughs> Di ba? Ang akala siguro nitong mga ibang kongresista, ang akala siguro ninyo hindi nanonood ang mga Pilipino? Ang akala siguro ninyo ay kami as a citizen of the Republic of the Philippines ay papalampasin lahat ng mga pinaggagawa niyong kabulastugan at katarantaduhan? Anong akala niyo sa amin? Tatahimik lang kami? Sige lang, gawin niyo lang ang gusto niyong gawin. Diba? I-push niyo pa.
No, ipakita nyo sa tao gaano kayo kagahaman sa kapangyarihan. Sige, itodo nyo yan. Nakakaawa lang, mga lods, kasi imagine niyo, 'di ba, like yung si Ka Eric, 'di ba dati siyang NPA? 'Di ba dati siyang miyembro ng makakaliwang grupo na ngayon bumalik loob sa gobyerno at siya ang nagsisiwalat sa lahat ng kabulastugang pinagagagawa ng mga makakaliwang grupo. In short, tinutulungan niya ang gobyerno ngayon para pugsain, no? Para puksain ang mga makakaliwang grupo. Pero ano ang pinagagagawa ng mga kongreso, my God? Ano ang pinagagagawa? No? Nakikinig sila kila France Castro. Nakikinig sila sa mga makakaliwang grupo. Grabe! Grabe na, mga lods. <laughs> Hindi ko na magets, no? Ang House of Representatives, hindi na namin kayo magets. <laughs> Sige lang, no? Sige lang. May araw din kayong lahat.